Kung akala ng lahat tapos na ang mga intriga sa DonBelle, hindi hiri. Dahil ngayong November four, isang bagong video mula sa ShowbizTrendingNews ang muling nagpasabog sa social media. Isang tanong ang kumalampag sa puso ng fans: ayaw nga ba ni DonnyPangilinan na ipareha si BelleMariano kay River? At dito na nag-umpisa ang matinding usapan online. Pero bago tayo tuluyang mahatak sa issue, kailangan natin balikan ang nangyari. Ilang linggo nang hiwalay ang mga proyekto nina Donny at Belle. Si Donny, abala sa pagkanta. Si Belle, papasabog sa bagong kanta at solo promotions. Dahil dito, nagsulputan ang usap-usapan, nagkakalabuan ba? May bago ba? Pinaglalayo ba sila? Pero ang totoo, hindi. Busy lang. Pero alam mo naman ang internet, konting galaw, malaking haka-haka. Sa interview, inamin mismo ni Belle na nakakatakot ang magtrabaho mag-isa. "I'm so used to Donny just being there," sabi niya. At kahit ramdam ang kaba, nakita rin ang ngiti, isang ngiting puno ng excitement, learning at growth. At dito nagkaroon ng plot twist: kahit magkaiba sila ng projects, mas solid pa ang support nila sa isa't isa. Si Belle mismo ang nagsabi, "As long as we're growing separate or together, very supportive kami." At hindi lang salita, ini-endorse pa niya ang project ni Donny na Road Rewind. Sino pa ba ang ganyan kung hindi tunay na partner in growth? Pero ito na ang nagpaugong ng usapan. Biglang kumalat ang pictures ni River at Belle, magkasama sa event, si River todo suporta sa bagong movie ni Belle. At syempre, mabilis pa sa kidlat ang shipping. May mga nagsabi, bagay sila. May nagtatanong, replacement ba? At may ilan na napakomment na, si Belle bata pa, dapat she explores her talent. Gwapo naman si River. At dito pumasok ang tanong. Nag-react ba si Donny? Bagamat walang direktang salita mula sa aktor, ramdam ng fans ang pananahimik niya. Ang iba, kinilabutan sa posibilidad na ayaw ni Donny ng bagong ka-love team kay Belle. Ang iba naman, kampanteng nagsasabing wala yon dahil secure ang DonBelle, on-screen man o off. Pero sa gitna ng lahat ng haka-haka, isang bagay ang malinaw. Hindi ito kwento ng competition. Hindi ito kwento ng selos. Ito ay kwento ng dalawang artistang lumalago, magkahiwalay man ang landas, pero iisang direksyon ang tinitingnan. At sa dulo, fans man ay hati, pero iisa ang pulso. Kahit saan mapunta sina Donny at Belle, sa isa't isa pa rin ang suporta.